Pagsagip ng lalaki sa aso na halos malubog na sa baha dulot ng Bagyong Carina, nagpatunaw sa puso ng marami. Marami ang napahanga sa kakaibang tapang at determinasyon ng isang lalaki sa Bulacan kung saan makikitang niligtas niya ang isang aso na nasa bubong at halos malubog na sa baha dulot ng Bagyong Carina at habagat. Matagumpay namang nailigtas ang aso, ngunit ayon sa video uploader ay napilay na ito. Sa comment section naman ng naturang video, umani ng pasasalamat mula sa netizen ang lalaki na nagligtas sa aso. Ayon pa sa isang comment, quote-unquote, "Protect Kuya at all costs." Samantala, as of now, ito ay meron ng 2.1 million views. Oo, marami tayong mga trending posts online na kung saan nakita natin na marami mga kababayan natin talaga nagliligtas sa kanilang mga inaalagaang mga pets at kung di mainalagaan talagang sinubaybayan nila at tinulungan nila. May ilan lamang talagang iniwan lang nila kung saan. Eh, sana po kung mag-aalaga tayo ng mga tulad ng ganitong mga alagang aso at alagang hayop, eh, alagaan po talaga natin sila.